Ito, okay na. Ito ang santo ko sa loob, ha? May lima akong santo. Ah, inaalay ko, tapos tinatawag ko siya na sabihin sa mga bahay na tindahan na mga kaibigan lumabas sa taas hanggang baba, bumaba. Tapos mag-aalay tayo dito sa labas, ha? Sabihin ko, sabihin nila na lumabas. Siyempre, may santo tayo, respect tayo sa santo na tumawag siya mga friend. Oh, si Sinday andito. Tumatawag ng friend na bumaba, dito kakain. Kailangan respeto natin muna ang santo natin. Ha? Sandali ah, si Inday tumatawag sa loob. Mga C R, mga kusina namin, oh, ipa ilalabas, no?
Ayan, nandito na. Labas na kayo.
Yan, ganyan.
Oo, yan ha. Dami ang yan, okay.
Kayo.
Sige, mag-aalay na tayo. Pag tinawag natin, mag-aalay na tayo. Ah, mga Santiago ha. Mga Santiago ha, mag-aalay tayo ng mga kaibigan natin. Tulungan mo sila na, na kumain sila. No? Dami kasi. Ayan. Yan, umpisa na tayo mga kaibigan. Kain na kayo dito. Ayan. Ito ang alay namin. Ito ang mga alay namin. No? Yan na. Ito, tingnan mo ha. Tingnan mo lahat ng mga, may biskwit ako, may tinapay, ah, may mga pagkain na vegetarian, may alak tayo, may sigarilyo tayo, no? At may mga pangsunog, may hopya, may lumpia, may pera. Eh, bigas, dali mo dito yung bigas. Oh, may pineapple, may grape juice, apple. Lahat may soft drinks, ah, may juice, oh, yan, may tinapay. Ah, mag-uumpisa na ako ha. Ah, 好朋友、好兄弟，请恁入来买，啊，入来食，出来食吼。今仔是欲敬予恁，知好兄弟斗相共吼，予店内生理兴旺，歹人破病，予生理兴旺，歹人破病，予阮顺顺利利，生理大买，招大客来买，歹人出来，予人入去，吼，予阮予你食，予你食，请你保护阮今年平平安安顺无代志。下年我会阁帮助，啊，予店内生理，予处处望看咱有人阁徛煞落去好朋友斗相共，请你保佑啊，保佑保佑，予阮顺利，大大细细平安顺利。来，来哦，saksak na natin.
Hindi lang.
Oh, 请 你保佑，请你保佑。
Hindi ko na.
Ah, wala tayong kandila.
Yun na lang?
Oh, yun, yun. Oo. Malakas ang hangin eh. Sana masaya na, masaya kayo. Marami alay ko. Lahat na alay ko para sa inyo. Mhm.
Hmm.
Saksak mo na. Yan ha, mga incense. Yung mga incense dito, makaalay tayo. Tapos isa-isa lalagay ha. Yung bigas, oh, Inday, lagay mo na dito sa, sa, sa side.
Supervisor ka dyan.
Hmm, sakit sa mata.
Una ka na kasi. Yan, lagi-lagi. Namatay din. Lakas.
Mamaya na.
Naapoy. Andyan sila.
Laki kasi, ang dami lagay mo.
Hindi, malakas hangin. Malakas lang yung hangin. Kain na kayo.
Ay na kayo, sana ma... Ito yung bigas, oh.
Hmm.
Then, kaya, kaya. Wala tayong mineral water, oh. Ito, ah. 好朋友，好朋友，我问看觅会做你生烧金了未啊？恁食了未？会做烧金了未？Dakdak mo alak. Ay, Inday, bakit pinuno mo yung alak? Ay, kandila.
No?
Kandila, oh. Tapos, dakdak mo kunting alak. Kasi tinanong ko kung pwede. Kandila. Kung tama na. Yung iyo, 这里生烧金无啊？通开点。
Pwede na.
Tingnan mo.
Pwede na. Kita mo na. Yan, pwede na.
Yan. Pwede na magsunog. Anong una niyo? Doon na muna. Wala pa si Army, wag na antayin. Sunog. To, mm. Hindi, dakdak ito muna.
Pwede na.
Ito.
Pakita mo, titatapon mo, ha. Medyo atras pa. Baka yung kotse masunog. Alisin mo yung no parking. Yan, pwede na.
Yung mga kung umiilaw. Milaw? Milaw yung mic mo.
No.
Okay.
Ito yun, ito yung gin na tapos ng alay natin, ibubuhos natin dito sa labas para ah, parang iniinom na nila, no? Yan po, sige. Lahat na tindahan, yung tatlong gin, binubuhos ko. Masaya na sila kasi marami tayo ng alay sa kanya, no? One creek, isang yun lang, creek na kasi kulang ang linagay natin ng alak, no? Ito ang alak, no? Huli ang alak, ha? Kasi kami may kandila pa tayo kasi kanina malakas ang hangin, kaya medyo hindi na kandila natin. Tapos yung sigarilyo, papa, yun natin. Itong mga ito, yung sinusunog, may damit, may sapatos, may yan, yan ang inaalay natin, binibigay sa kanya. Kung wala kayo sa probinsya o sa other country, okay lang, walang sunog. Importante, puso natin. Ngayon, nakaalay tayo ah, para sa mga tao na mga friend natin sa bahay, no? Ah, para may makain sila. Tapos mamaya, mga ito, di-distribute natin sa mga yung kailangan. Bibigay namin si Ruben. <laughs> Mga gwardiya.
Yung mga gwardiya, yung mga tubero dyan sa kanto, pakain natin para masaya lahat na tao. Okay? Naintindihan? Text Tita Maxie, text Tita Maxie page o Charmy Ongpin Messenger. Nasa seven five seven Ongpin Street kami, Binondo, Manila. Okay? Or call eight four two eight two four four zero three six nine. Ah, yan lang ha. Yan ha. Tinuro ko kayo how to alay. Sana lahat ng mga friend niyo matutuwa sa tinuturo ko. Huwag kayong magalit sa akin. Ako nagsisharing lang po ha. Okay? Yan na po. Kung hindi niyo alam, text Tita Maxie page o Charmy Ongpin Messenger. Thank